<clears throat> Ang daming nahilog na mangga oh. You know. Manggang nahulog na. Ayan guys. Ayan ang mga mangga oh. Ayan natin dyan. Ayan guys, may bunga. May mga bulaklak. You know. Bagong bulaklak. Namumulaklak yan. You know, guys. Pangalawa na yan. Yan guys, panibagong bulaklak yan guys. You know. You know, you know. Pa sa kabila oh. You know. Mga bulaklak nila. Guys. Ang mga ano, mga bunga oh. Yan. Yan ang bukid ni Apo Junior. Ang mangga niya. Ang mangga ni Apo Junior. Yan. Yeah. Guys, you know. Ang kanyang bulaklak. Yan guys. Mga mangga. Ang laki, oh, yan oh. Malulusog ng mga bulaklak, guys. Ano po. Ayan ang si ano, Bundok Arayat. Bundok Arayat. Ayan guys. Yan oh, guys oh. Ayan oh, tabi ng puno yung kanyang bulaklak oh. Yan oh. Yan pa oh. Nasa sanga. Yan oh. Yan oh, sanga. Yan sanga oh. Bulaklak niya. Ano? Yan oh. Yan na guys. Sa makalawa, pwede nang gapasan to. Matanda na yan. Pwede nang gapasin. Yan oh.
Yan guys, oh. Yan oh, guys. Guys, oh. Ano, ano, mangga oh. Sayang to. Oh. Laki oh. Oh. Yan guys, oh. Yan ang mga bulaklak niya oh. Bulaklak oh. Ang bulaklak niya oh. Mga bunga nandun sa dulo pa, mga bunga. Yan ang mga unang bunga. Yan guys, oh. Oh, ayun oh. Guys, oh. Bulaklak yan. Ah, bulaklak oh. Oh. Ito yung manggang nabuwal ng bagyo noon. Yung kay Yolanda. Ano? Oh, oh. Oh. Ano? Ito yung ano. Bulaklak oh. Ang bulaklak niya oh.